Guys, pakulo na tayo ng tubig. Ano natin yan. Ilalaglag natin itong nabili natin yung okra sa palengke. Medyo mahal pa yung kilo nito ngayon guys. Masarap at saka masustansyang gulay. Hindi ko na pinutulan yung dulo para hindi siya hindi lumabas yung ano niya, hindi siya maglapot sa sabaw. Kasi gusto rin ng anak ko, ano, ayaw niya na malapot. Kumukulo na guys. Iyan na natin. Laglag na natin itong ano natin, okra. Half cook lang yan. Mas masarap. Guys. Ayan. Tapos tatakpan lang natin yan. Okay na, tapos patayin na natin yung apoy. Para hindi siya malata. Mas masarap yung hindi malata. Ano lang natin. Hindi lang natin. Ayan. Ito na yung iba. Tapos patayin na natin. Okay na yan. Wala tayong sandok guys. Ilublob natin para nakababad na siya sa mainit na tubig. Okay na yun. Pwede nang patayin yung ano, pwede nang patayin natin yung apoy. Okay, so sarap niyan. So, hindi natin nakuha yung takip niyan. Ito na lang. Nakuha tayong takip ng kaserola. Ano, takpan natin para mas lalo siya, para maluto. Yung sa ibabaw. Guys, okay na. Para hindi na siya ano.